Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang pinakamahusay na kasanayan para sa iterasyon sa JavaScript. Pag-aaralan natin ang pinakamahusay na kasanayan sa paggamit ng for loops upang makapagsulat ng mahusay at madaling basahing code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpili ng angkop na syntax ng loop. Nagbibigay ang JavaScript ng iba't ibang estruktura ng pagsusuri, bawat isa ay angkop para sa iba't ibang layunin. Ang for statement ay angkop kapag ang bilang ng pag-uulit ay paunang natukoy. Ang for of statement ay angkop para sa maikling pagproseso ng arrays at iterable na mga object. Ang for in statement ay ginagamit upang mag-iterate sa mga property ng isang object. Gayunpaman, hindi ito angkop para sa mga array. Ang while statement at do while statement ay ginagamit upang kontrolin ang mga loop batay sa mga kondisyon. Kapag nag-loop sa isang array, karaniwang gumagamit ng for statement upang ma-access ang index, ngunit maaaring mas madaling basahin ang for each method o ang for of statement. Ang for statement ay nagpapahintulot sa malinaw na pamamahala ng index habang nag-i-iterate. Ang for each method ay gumagamit ng callback function upang maiproseso ng maikli ang bawat elemento. Ang for of statement ay madaling basahin at nagbibigay daan para sa direktang pag-access sa bawat elemento sa isang array. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pag-optimize ng mga kondisyon ng loop. Dahil paulit-ulit na sinusuri ang kondisyon ng loop, ang pag-iwas sa hindi kinakailangang mga pagkalkula ay maaaring magpabuti sa pagganap.
Tulad ng ipinapakita sa halimbawang ito, ang pag-iimbak ng resulta ng kalkulasyon sa isang variable ng maaga ay nagbibigay daan para sa mas mahusay na pagpapatupad ng loop. Tulad ng ipinapakita sa halimbawang ito, ang pagbabaliktad ng kondisyon ay minsan ay mas mahusay. Sunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pag-optimize ng proseso ng loop. Dahil ang proseso ng loop ay paulit-ulit na isinasagawa, ang pag-iwas sa hindi kinakailangang mga kalkulasyon ay maaaring mapabuti ang pagganap. Sa halimbawang ito, sa pamamagitan ng paglipat ng query selector na pamamaraan sa labas ng loop, naiiwasan ang hindi kinakailangang paulit-ulit na mga kalkulasyon. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagiging maingat sa scope. Gamitin ang let o const upang matiyak na may tamang saklaw ang mga variable sa loob ng loop. Dahil ang var ay limitado lamang sa saklaw ng function, maaari itong magdulot ng hindi inaasahang kilos. Ang var ay may saklaw ng function, kaya pagkatapos ng loop ang I ay 3 at lahat ng mga function na isinagawa ng setTimeout ay naglalabas ng 3. Sa paggamit ng let, ang I sa loob ng setTimeout na callback function ay tumutukoy sa bagong halaga para sa bawat loop, kaya ang 0, 1, 2 ay nailalabas ayon sa inaasahan. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpapahusay sa readability gamit ang maagang paglabas. Upang gawing mas simple ang pagproseso ng loop, gamitin ng tama ang break at continue upang mapabuti ang pagbabasa.
Ang paggamit ng break ay nagbibigay daan sa pagtapos ng loop process sa kalagitnaan, nilalampasan ang lahat ng susunod na mga pag-ulit. Ang paggamit ng continue ay nagbibigay daan sa pag-skip ng kasalukuyang proseso ng loop at paglipat sa susunod na pag-ulit. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pag-iwas sa sobrang nesting. Ang malalim na pagkakaugat ay nagpapahirap sa pagbabasa ng code, kaya hangarin na gawing mababaw ang nesting sa pamamagitan ng maagang pagbabalik o paghahati ng mga functionality sa mga function. Sa halimbawang ito, ginagamit ang mga function upang mabawasan ang pag-nesting. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagsasaalang-alang sa error handling. Kung may posibilidad ng mga error na maganap sa loob ng loop, magpatupad ng wastong paghawak ng error. Sa halimbawang ito, ang paghawak ng error ay ginagawa para sa pagproseso ng hindi wastong data, pagtukoy at pag-uulat ng mga issue. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng mahalagang mga pagsasaalang-alang sa asynchronous na pagproseso. Kapag humahawak ng asynchronous na pagproseso sa mga loop, ang paggamit ng async await ay maaaring magresulta sa maikli at madaling maunawaang code. Ang code na ito ay asynchronous na kumukuha ng mga URL mula sa URLs na array paisa-isa at pinoproseso ang mga resulta sa JSON na format. Ang paggamit ng async await ay nagpapadali ng mga asynchronous na operasyon, sunod-sunod na kinukuha ang data para sa bawat URL at inilalabas ito sa console. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pag-unawa sa mga pagkakaiba sa pagitan ng for of at for each sa asynchronous na pagproseso.
Kapag humahawak ng asynchronous na pagproseso sa mga loop, tandaan ang pagkakaiba sa pag-uugali, tulad ng ipinapakita sa halimbawa na ito, sa pagitan ng paggamit ng for of na may async await at paggamit ng for each. Sa for of, ang code ay isinasagawa ng sunod-sunod at naghihintay sa await sa loob ng loop bago magpatuloy sa susunod na iterasyon. Sa kabilang banda, ang for each ay isinasagawa ang pagproseso ng sabay-sabay. Ang for na pahayag sa JavaScript ay isang simple ngunit makapangyarihang kasangkapan. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga pinakamahusay na kasanayan na ipinakita dito, makakagawa ka ng mahusay at mataas na nababasang code. Bigyang pansin ang pagpili ng angkop na mga istruktura ng loop, pamamahala ng saklaw, paghawak ng error, at maghangad ng mataas na mapapanatiling code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe sa channel.